Dagdag tips sa mainit na panahon para sa ating mga kapwa layer farmers. Alam ba ninyo na pag mainit ang panahon, bumabagsak ang egg production, matubig at basa ang ipot, dumadami ang soft-shelled eggs o lumiliit ang mga itlog ng ating mga layers at minsan kulay berde ang ipot? Yan ay dahil sa stress. Bumabagsak ang kanilang intestinal villi at numinipis ang kanilang intestinal epithelium at microbiota, kaya nagiging matubig ang kanilang ipot, nawawala ang minerals sa katawan at pwedeng mauwi sa dehydration. Alalahanin natin na pag kulang ang katawan ng alinmang hayop sa tubig, lahat ng bodily functions, kasama ang reproductive at digestive systems, ay hindi tatakbo ng maayos. Kaya narito ang mga pwede mong gawin upang maiwasan ang masamang epekto ng sobrang init at bagsak na production. Bigyan sila ng sapat na lilim o shade laban sa sikat ng araw. Dagdagan ang pagpasok ng hangin o ventilation. Malaking tulong kung ang layer farm building ay high ceiling ang pagkagawa. Pakainin sila ng maaga habang malamig pa ang temperatura sa umaga at two to four p m kung saan hindi na masyadong mainit sa hapon. Dapat hindi sila kinakapos sa malamig, sariwa, masarap o may kaaya-ayang lasa ng inuming tubig twenty-four seven upang lahat sila ay well-hydrated. Dapat ang kanilang water tank ay hindi nabibilad sa araw upang hindi mainit ang kanilang tubig inumin. Ang katawan ng manok ay seventy-five to seventy-nine percent tubig at ang sixty-five to sixty-eight percent ng itlog ay tubig, kaya hindi dapat kinakapos sa supply. Natural na malakas uminom ng tubig ang mga manok pag naiinitan, kaya huwag magtaka kung matubig ang kanilang ipot. May solusyon tayo sa basang ipot na hindi kailangan ng gamot sa manok. Kung kailangang maggamot dahil may sakit, ibigay lamang ang mga ito sa mas malamig na oras at kung kailan maliit ang tsansa nilang ma-dehydrate dahil sa di kaaya-ayang lasa ng gamot. Panatilihin ang kanilang rasyong pagkain ng nasa one hundred to one hundred twelve grams per head, depende sa breed at edad. Araw-araw, obserbahan kung magana ba o hindi silang kumain. Palusugin ang kanilang bituka upang lumakas silang kumain. Gumamit ng ProGastro Plus na may kaaya-ayang lasa, kumpleto na sa vitamins, minerals, electrolytes, probiotics, prebiotics at amino acids upang maging malusog ang kanilang bituka at maging magana sila kumain. Ang seventy to seventy-nine percent ng immune system cells ng mga hayop ay nasa bituka, kaya pag malusog ang bituka, matibay din ang hayop laban sa mga sakit. ProGastro Plus, subok na ng malalaking farms kahit na sobrang init ng panahon. Maraming salamat po!